So ayan, huling hirit ng bakasyon ng summer. And then back to reality na tayo. Tsaka yung weather, malamig na. Medyo malamig na. Tapos na ang tag-init. Kaya talagang sinulit na namin yung summer. Ayan. So nandito tayo ngayon sa Cergy. Grabe, nag-enjoy sila dyan. Hindi ako nag-try dyan sa slide kasi hindi ko feel. <laughs> Hindi ko feel. So ayan. Nakikita nyo naman talagang nag-e-enjoy ang mga kiddos, ang mga bagets. Enjoy, enjoy sila dyan. Ako naman nag-e-enjoy, enjoy. Ayan, magaling pa silang lumangoy. Mga bata pa lang maru- marunong na silang lumangoy. Kaya talagang ganado kang um, umano, mag ganado kang pumunta sa matubig kapag marunong kang lumangoy. O, di ba? Ayan nga ang mag-ama. Naglalangoy-langoy sila dyan. <laughs> Talagang nag-enjoy sila. Grabe. Sa tag-init ba naman, talagang masarap mag-swimming. Ayan o. Oh. So, ayun. Ay, sarap magbakasyon. Grabe. Kaso, ayun nga, um, taglamig na naman. September, medyo malamig na. So, ayun. Ayun guys. Talagang nag-enjoy kami dito. Enjoy! Kapag summer, talagang mag-e-enjoy ka. Kailangan mong mag-enjoy kapag summer. <laughs> Kasi minsan na nga lang mag-summer dito sa Europe. Minsan, minsan lang ang tag-init. Kasi, ayun, dito, meron tayong apat na season. Meron tayong summer, spring, winter, autumn, ayun. So, ayun nga, nagpicture-picture muna tayo dyan. Para naman may memories tayo. So, ayun lang naman. Thank you for watching, guys. See you!